Naramdaman mo na ba sa pagtatapos ng araw na para kang tumakbo sa isang marapon nang hindi man lang umaalis sa iyong kinatatayuan? Nararanasan mo ba ang patuloy na ugong ng pagkabalisa, ang walang katapusang listahan ng mga alalahanin na sumasalakay sa iyo sa sandaling ilapat mo ang iyong ulo sa unan, ang mga bayarin na dumarating, ang walang katapusang bigat ng trabaho, ang kalusugan ng iyong mga mahal sa buhay na napakaselan? Nag-aalala ka sa impluwensya ng digital na mundo sa iyong mga anak, sa hinaharap na tila lalong nagiging hindi tiyak at puno ng kompetisyon. Para kang nakatira sa isang magandang bahay ngunit walang mga pader, lantad sa lahat ng hangin ng modernong buhay. Ang malamig na hangin ng kawalan ng seguridad sa pananalapi, ang maasim na ulan ng negativity sa mga balita at social media, ang biglaang bagyo ng isang krisis sa pamilya. Hinahangad mo sa bawat hibla ng iyong pagkatao ang isang kanlungan. Hindi isang pansamantalang pagtakas, kundi isang tunay na santuwaryo, matitibay na pader, isang ligtas na bubong, isang espiritual na panangga na hindi nabibitak sa ilalim ng panggigipit, na magbibigay sa iyo ng malalim na katiyakan na, anuman ang lakas ng bagyo, ang iyong pamilya at ikaw ay nakatindig sa matibay na bato. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang pananggang iyon ay umiiral? Paano kung ihayag ko sa iyo na ang pagtatayo ng espiritual na kuta na ito ay hindi nangangailangan ng titulo sa teolohiya o ng malaking yaman sa bangko, kundi ng isang desisyon ng puso at ng gabay ng isang dalubhasa? Ngayon, hindi tayo mag-uusap tungkol sa mga mahiwagang solusyon o mababaw na positibong pag-iisip. Mag-uusap tayo tungkol sa isang subok na landas, isang paraan ng espiritual na pagtatayo na sumuporta sa mga santo at makasalanan, sa mga hari at magsasaka sa loob ng maraming siglo. Ito ang landas ng Karmelita, isang daan ng pag-ibig at debosyon na nag-aanyaya sa iyong itayo, ladrilyo bawat ladrilyo, ang isang hindi magigibang muog sa ilalim ng mapagpalang balabal ng mahal na Birhen Maria. Upang gabayan tayo sa napakalaking gawaing ito, hindi tayo hahanap sa mga modernong guro, kundi sa walang hanggang karunungan ng isa sa mga pinakadakilang guro ng buhay espiritual na kinilala ng simbahan, si Santa Teresa ng Avila. Napakahalaga na hindi natin siya tingnan bilang isang imaheng gawa sa marmol, malayo at hindi maabot sa kanyang pedestal ng kabanalan. Kalimutan muna natin sandali ang mga lubos na kaligayahan at mga pambihirang pangitain. Isipin natin siya bilang kung ano talaga siya sa esensya. Isang babaeng puno ng pagnanasa, palaban, hindi kapani-paniwalang praktikal at may malalim na kaalaman sa puso ng tao.
Siya ay isang reformador na hinarap ang karaniwan sa kanyang panahon, isang mistiko na ibinatay ang kanyang mga karanasan sa langit, sa pinakaaba sa mga katotohanan. Siya mismo ay nakipaglaban sa loob ng halos 20 taon sa kawalan ng sigla sa pananalangin, sa pagkalito, sa pakiramdam na hindi karapat-dapat. Kaya naman, ang kanyang karunungan ay hindi teoretikal. Ito ay hinulma sa apoy ng kanyang sariling karanasan. Ipinamana sa atin ni Santa Teresa ang isang obra maestra ng espiritualidad, ang Ang Panloob na Kastilyo, kung saan inihahalintulad niya ang kaluluwa sa isang kastilyo ng purong kristal na may maraming mga silid. At iniwan niya sa atin ang isang paraan upang makapasok sa kastilyong iyon at matagpuan ang Diyos na nananahan sa gitna. Ang kanyang mga turo ay ang gabay sa pagtatayo ng ating moog. Hindi ito isang gabay na babasahin lamang, kundi upang isabuhay. Kung nararamdaman mo sa iyong puso ang tawag sa isang mas malalim na pananampalataya, sa isang espiritualidad na tunay na magpapabago sa iyong pang-araw-araw na buhay, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa aming channel. Dito, inilalaan namin ang aming sarili sa pagbubukas ng mga kayamanang ito ng simbahan upang mailapat mo ang mga ito sa iyong buhay. Mag-click sa subscribe at i-activate ang bell. Dahil ang malapit mo nang matuklasan ay maaaring ang simula ng pinakadakilang pakikipagsapalaran ng iyong buhay. Ngayon, napakahalaga na maunawaan natin ang pagkaapurahan ng pagtatayong ito. Nabubuhay tayo sa isang panahon ng espiritual na kasiyahan. Marami sa atin ang tinatrato ang pananampalataya bilang isang palamuti sa katapusan ng linggo. Nagsisimba tayo tuwing linggo, marahil ay nagdarasal kapag nasa kagipitan, at iniisip na sapat na iyon. Ngunit babalaan tayo ni Santa Teresa nang may buong diin na iyan ay tulad ng pagpunta sa digmaan na suot ang baluti tuwing linggo lamang. Ito ay isang espiritual na pagpapakamatay. Ang buhay ay isang patuloy na labanan, hindi laging dramatiko, ngunit tiyak na nagpapatuloy. Ang kaaway ng ating kaluluwa ay hindi nagpapahinga. Kumikilos siya sa mga banayad na paraan, sa pamamagitan ng walang tigil na paggambala ng ating mga telepono, ng konsumerismo na nangangako ng kaligayahang hindi naman naibibigay, ng ingay na lumulunod sa tinig ng Diyos, ng relatibismo na nagsasabing walang ganap na katotohanan. Ang mga ito ay hindi malalayong banta. Ito ang hangin na ating hinihinga araw-araw. At unti-unti nitong sinisira ang ating pananampalataya nang hindi natin namamalayan, tulad ng tubig na tumatagos sa isang siwang at sa huli nagpapaguho ng pader.
Kaya kailangan natin ng isang proaktibong espiritualidad, hindi reaktibo. Hindi tayo maaaring maghintay na dumating ang krisis bago magsimulang magdasal. Dapat nating itayo ang mga pader bago pa man dumating ang bagyo. Ang debosyon sa mahal na Birhen ng Carmelo at lalo na ang tanda ng kanyang banal na eskapularyo ay tiyak na ang pang-araw-araw na baluting ito. Hindi ito isang anting-anting, ito ay isang sakramental na tanda, isang patuloy na paalala na tayo ay pag-aari ni Maria at na siya ay nangako na poprotektahan tayo. Ito ay isang pangako ng Reyna ng Langit, isang alok ng proteksyon ng isang ina na madalas nating minamaliit dahil sa pagiging simple nito. Ang pagkaapurahan sa makatuwid ay hindi ang takot sa isang parusa, kundi ang matalinong pagnanais na mabuhay sa ilalim ng pinakamataas na posibleng proteksyon. Kung handa ka nang iwanan ang pagiging isang sundalo ng katapusan ng linggo at magsimulang isuot ang iyong baluti araw-araw, hinihikayat kita na mag-subscribe ngayon. Huwag mong ipagpabukas ang kapayapaan at seguridad na maaari mong simulang buuin ngayon. Ang landas ng pagtatayong ito ay hindi isang solong paglalakbay. Sa katunayan, ito ay lalong lumalakas kapag ibinabahagi natin ito. Ang pananampalataya, tulad ng apoy, ay lumalago kapag ibinabahagi. Kaya naman, nais kong mag-abot ng isang napaka-espesyal na paanyaya sa iyo. Maglaan ka ng sandali, huminto kung kinakailangan, at pumunta sa seksyon ng mga komento. Nais kong ibahagi mo sa ating komunidad ang isa sa dalawang bagay. Alinman sa gawin ng pang-araw-araw na panalangin na isang haligi na sa iyong buhay at nagbibigay sa iyo ng lakas, o kung nagsisimula ka pa lang, alin sa mga gawin na babanggitin natin ang pinakaramdam mong tinatawag kang linangin. Ang pagdarasal ba ng rosaryo? Isang pag-aalay sa umaga? Ang pagbabasa ng isang talata mula sa Biblia? Ang iyong testimonya, gaano man kasimple, ay maaaring maging mitsa na kailangan ng ibang tao upang sindihan ang kanilang sariling apoy. Nakita ko na sa ating mga komento kung paano ibinabahagi ng isang tao ang kanyang pakikibaka at ang isa naman ay nag-aalok ng panalangin na lumilikha ng isang hindi kapani-paniwalang network ng suporta. Habang naririyan ka, iniiwan ang iyong matapang na komento, tiyaking na-click mo na ang pindutan ng mag-subscribe. Sumali sa pamilyang ito, sa batalyong ito ng mga kaluluwa na nagpasya na seryosohin ang kanilang buhay espiritual. Sama-sama, tayo ay mas malakas. At ngayon, sa tulong ng ating maestra sa pagtatayo, si Santa Teresa, buksan natin ang gabay sa pagtatayo. Detalyado nating tatalakayin ang limang pangunahing haligi, ang limang makapangyarihang gawi na magpapabago sa iyong tahanan bilang isang munting Karmelo, isang muog ng pananampalataya, kapayapaan, at pag-ibig sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Ang unang haligi, Ang pang-umagang pag-aalay sa sarili at ang pagsusuot ng eskapularyo. Ang unang sandali ng araw ay napakahalaga. Ito ang nagtatakda ng tono ng iyong buong araw. Bago pa man makuha ang iyong isipan ng mga balita, mga email, at mga alalahanin, dapat mong angkinin ang oras na iyon para sa Diyos. Ang haliging ito ay binubuo ng isang sagradong ritual sa umaga. Sa iyong paggising, bago ang lahat, hawakan mo ang iyong eskapularyo. Damhin mo ang tela nito. Alalahanin mo kung ano ang sinisimbolo nito, ang balabal ni Maria na nakapatong sa iyo. Hindi lamang ito isang piraso ng lana. Ito ay isang ekstensyon ng kanyang pag-aalaga bilang ina. Itinuturo sa atin ng simbahan na ito ay isang sakramental, isang banal na tanda na naghahanda sa atin na tumanggap ng biyaya. Ang gawain ay simple. Hawak ang eskapularyo, gawin ang isang taus-pusong pag-aalay. Maaari mong gamitin ang tradisyonal na panalangin, o ginang ko, o ina ko, o maaari kang magsalita gamit ang iyong sariling mga salita. Inang Maria, ngayon ay iniaalay ko sa iyo ang aking buong pagkatao, ang aking mga iniisip, mga salita, mga gawain, mga kagalakan, at mga pagdurusa. Balutin mo ako ng iyong balabal, protektahan mo ako sa lahat ng kasamaang pisikal at espiritual. Gabayan mo ako sa iyong anak na si Jesus. Naway ang lahat ng aking gawin ngayon ay para sa kaluwalhatian ng Diyos. Bakit ito napakamakapangyarihan? Dahil ito ay isang gawa ng kababaang loob at pagtitiwala. Ito ay pagsasabi sa Diyos at sa kanyang ina, "Hindi ko kaya mag-isa. Kailangan ko kayo." Ang simpleng gawaing ito ay nagtatakda ng isang banal na layunin para sa iyong araw. Ito ay tulad ng pagtataas ng watawat ng langit sa iyong araw na nagpapahayag na ang araw na iyon ay pag-aari ng Diyos. Upang malampasan ang mga hadlang, wala akong oras. Ito ay literal na tumatagal lamang ng 60 segundo. Ilagay ang iyong eskapularyo sa iyong mesang pantabi bilang unang paalala. Nakalilimutan ko. Iugnay ang gawain sa isang bagay na ginagawa mo na, tulad ng pagsusuot ng sapatos o pag-inom ng iyong unang basong tubig. Ang pagiging pare-pareho ay lilikha ng gawi. Ang bunga ng gawaing ito ay isang pakiramdam ng layunin at proteksyon na kasama mo sa buong araw. Ang ikalawang haligi, ang panggabing pagsusuri ng budhi. Kung ang umaga ay para sa pag-aalay, ang gabi ay para sa pagpapagaling, pag-aayos at pagkatuto.
Iginiit ni Santa Teresa ang kahalagahan ng pagkilala sa sarili bilang pundasyon ng buhay espiritual. Hindi natin maaaring mahalin ang Diyos kung hindi natin kilala ang ating sarili, kasama ang ating mga liwanag at mga anino. Ang pagsusuri ng budhi ay hindi isang ehersisyo upang makaramdam ng pagkakasala o pahirapan ang ating sarili sa ating mga pagkakamali. Ito ay isang gawa ng pag-ibig at katotohanan. Ito ay pag-upo kasama ang isang kaibigan, si Jesus, at pagbabalik tanaw sa araw kasama siya. Ang gawain ay maaaring hatiin sa limang simpleng hakbang hango sa tradisyong Ignasyano. 1. Pasasalamat. Magsimula sa pasasalamat. Ano ang mga regalo ng Diyos para sa iyo ngayon? Isang magiliw na pag-uusap, isang mainit na pagkain, ang tawa ng isang anak, ang pag-iwas sa isang aksidente. Aktibong hanapin ang mga tanda ng kabutihan ng Diyos. Binabago nito ang iyong pananaw mula sa reklamo patungo sa papuri. 2. Paghiling. Humingi ng liwanag sa Espiritu Santo upang makita ang iyong araw tulad ng pagkakita ng Diyos dito, nang may katapatan ngunit mayroon ding habag. 3. Pagsusuri. Balikan ang iyong araw, oras-oras. Saan mo naramdaman ang presensya ng Diyos? Sa anong mga sandali ka kumilos ng may pag-ibig, pasensya at pananampalataya, at saan ka lumayo sa Kanya? Suriin ang iyong mga iniisip, salita at gawa. Naging mainitin ba ang ulo mo sa trapiko? Nagsalita ka ba ng masama tungkol sa iba? Nahulog ka ba sa katamaran o sa karumihan ng iyong mga mata? 4. Pagpapatawad. Humingi ng tawad sa Diyos para sa iyong mga pagkakamali ng may taus-pusong pagsisisi. Magtiwala sa Kanyang walang hanggang awa. Kung may malubhang kasalanan, gumawa ng matatag na layunin na mangumpisal sa lalong madaling panahon. 5. Pagpapanibago. Tumingin sa kinabukasan. Sa anong partikular na larangan mo gustong bumuti sa tulong ng biyaya ng Diyos? Gumawa ng isang konkreto at simpleng layunin. Ang gawaing ito, kapag ginawa araw-araw, ay nagpapabago. Ginagawa kang espiritual na mulat. Pinipigilan nito na ang maliliit na pagkakamali ay maging malalim na nakaugat na gawi. Ito ang pang-araw-araw na espiritual na paglilinis na nagpapanatili sa iyong kaluluwa na maayos at payapa. Ang bunga ay panloob na kapayapaan, mas malaking kontrol sa sarili at isang lumalagong pagiging sensitibo sa tinig ng Diyos. Ang ikatlong haligi, ang rosaryo bilang araw-araw na espiritual na sandata. Sa tradisyon ng Karmelita, ang banal na rosaryo ay hindi lamang isang debosyonal na panalangin. Ito ang espada ng kabalyero, ang sandata ng reyna. Si Santa Teresa, bagamat nakatuon sa panloob na panalangin, ay may malalim na debosyon sa mahal na Birhen at sa pagdarasal ng rosaryo.
Dapat nating sagipin ang rosaryo mula sa pagiging isang nakakabagot na panalangin at muling tuklasin ang kapangyarihan nitong magnilay at lumaban. Hindi mo kailangang dasalin ang lahat ng 20 misteryo araw-araw. Inaanyayahan tayo ng simbahan na magdasal ng 5 misteryo araw-araw. Ngunit ang susi ay ang pagiging pare-pareho. Isama ito sa mga patay na oras ng iyong araw. Magdasal ng isang misteryo habang naghahanda ng almusal. Isa pa habang papunta sa trabaho. Isa pa sa iyong oras ng tanghalian. Magdasal ng isa pa kasama ang iyong pamilya sa gabi, upang hindi ito maging isang walang laman na pag-uulit. Gamitin ang banal na kasulatan. Bago ang bawat misteryo, basahin ang kaukulang sipi mula sa Ebanghelyo. Hayaan ang salita ng Diyos na magbigay liwanag sa iyong isipan. Pagnilayan ang eksena. Isipin mong nandoon ka. Ano ang iyong nakikita? Ano ang iyong naririnig? Ano ang iyong nararamdaman? Maging isa sa mga tauhan sa Anunsasyon, sa Kalbaryo, sa muling pagkabuhay. Ialay ang bawat misteryo. Ang bawat dekada ay maaaring magkaroon ng isang intensyon. Ang una para sa Santo Papa at sa simbahan. Ang pangalawa para sa iyong asawa. Ang pangatlo para sa iyong mga anak. Ang pang-apat para sa pagbabalik loob ng mga makasalanan. Ang panglima para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Ang rosaryo ay isang makapangyarihang panalangin dahil pinag-iisa nito ang panalanging binibigkas, ang Ama Namin at Aba Ginoong Maria, sa pagninilay sa mga misteryo ng buhay ni Kristo at ni Maria. Ito ay isang kumpletong panalangin. Ang bawat Aba Ginoong Maria ay isang dagok sa ulo ng ahas at isang rosas ng pag-ibig sa ating ina. Ang bunga ng gawaing ito ay isang malalim na pakikipag-ugnayan kay Jesus at Maria, isang malaking proteksyon laban sa tukso, at isang napakalawak na kapayapaan sa pamilya. Ang ikaapat na haligi, ang gawin ng munting sakripisyo, ang alay ng pag-ibig. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nananatili sa salita. Ito ay naisasalin sa gawa. Itinuro sa atin ni Santa Teresa at lalo na ng kanyang espiritual na anak na si Santa Teresita ng Lisieux, ang maliit na daan, ang espiritualidad ng paggawa ng mga ordinaryong bagay ng may pambihirang pag-ibig. Ang haliging ito ay marahil ang pinakanaaangkop sa pang-araw-araw na buhay. Ito ay binubuo ng pag-aalay sa Diyos ng maliliit na sakripisyo sa buong araw bilang mga gawa ng pag-ibig. Ano ang maaari mong ialay? Mga aburido, ang nakakapasong init, ang hindi makausad na trapiko, isang sakit ng ulo, ang ingay ng mga kapitbahay. Sa halip na magreklamo, sabihin sa iyong puso, "Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang aburidong ito dahil sa pag-ibig ko sa iyo at para sa pagbabalik loob ng isang makasalanan." Mga gawa ng kawanggawa. Ngumiti sa taong hindi mo gusto.
Makinig ng may pasensya sa isang kamag-anak na paulit-ulit. Ibigay ang iyong upuan. Tumulong sa bahay ng hindi inuutusan. Maliliit na mortipikasyon. Bawasan ng kaunti ang asin sa pagkain. Inumin ang kape ng walang asukal. Patayin ang telebisyon at kumuha ng isang espiritual na libro. Bumangon ng 5 minuto ng mas maaga upang magdasal. Ang mga gawaing ito, gaano man kaliit, ay may napakalaking halaga sa mata ng Diyos kapag ginawa dahil sa pag-ibig. Sila ang mga ladrilyong ginto na nagtatayo ng iyong moog. Tinutulungan ka nilang kumalas sa iyong sariling kaginhawaan, ginagawa kang mas malakas laban sa kasalanan, at nakakakuha ng agos ng mga biyaya para sa iyo at para sa buong mundo. Sabi ni Santa Teresita, isang alay lamang na tulad nito ay maaaring makapagligtas ng isang kaluluwa. Ang bunga ng gawaing ito ay ang paglago sa kabutihan, ang paglilinis ng kaluluwa, at isang aktibong pakikilahok sa pagtubos ng mundo. Ang ikalimang haligi, gawing munting Karmelo ang tahanan. Sa wakas, ang espiritualidad na ito ay dapat magkaroon ng isang pisikal na sentro sa iyong tahanan. Ang iyong bahay ay dapat sumalamin na si Kristo ang hari at si Maria ang reyna ng iyong pamilya. Ang haliging ito ay binubuo ng paglikha ng isang sagradong espasyo, isang sulok ng panalangin o altar ng pamilya. Hindi ito kailangang maging komplikado. Isang maliit na mesa o isang istante sa sala o sa isang tahimik na sulok. Ano ang ilalagay doon? Isang krus o krusipiho. Ang sentral na paalala ng ating pananampalataya at ng pag-ibig ng Diyos. Isang imahe ng mahal na Birhen ng Carmelo. Ang nakikitang presensya ng ating ina at tagapagtanggol. Isang Biblia. Ang buhay na salita ng Diyos, bukas sa Ebanghelyo ng araw. Isang kandila, na kapag sinindihan ay sumisimbolo sa liwanag ni Kristo at sa init ng ating panalangin. Isang lalagyan ng banal na tubig at isang rosaryo. Ang espasyong ito ay nagiging espiritual na puso ng tahanan. Hikayatin ang iyong pamilya na gamitin ito. Iwanan doon ang mga sulat na may kanilang mga intensyon. Magtipon sa paligid nito para sa panalangin sa gabi, kahit na sa loob lamang ng 5 minuto. Turuan ang iyong mga anak na mag-antanda ng krus gamit ang banal na tubig sa pag-alis at pagpasok sa bahay. Sa paggawa nito, itinalaga mo ang iyong tahanan sa pisikal na paraan. Inaanyayahan mo ang banal na pamilya na manirahan sa iyo. Lumilikha ka ng isang kapaligiran ng kapayapaan at kabanalan na hihingahin ng iyong mga anak at magtataboy sa impluwensya ng kasamaan.
Ang bunga ng gawaing ito ay isang tahanan na nakasentro sa Diyos, isang tunay na kanlungan ng kapayapaan at isang punlaan ng mga hinaharap na bokasyon. Ngayon, upang hindi ito manatili sa isang magandang teorya, hayaan mong dalhin kitang muli sa buhay ng pamilyang Reyes. Si Miguel, ang ama na nagtatrabaho sa ibang bansa, ay lalong nakakaramdam ng pagkalayo. Ang mga video call kasama ang kanyang asawang si Elena at ang kanilang mga tinedyer na anak na sina Sofia at Carlos ay naging tensyonado, puno ng mga reklamo at hindi komportableng katahimikan. Si Elena ay nakakaramdam ng pagkalula, isang solong ina sa praktika na nakikipaglaban sa kawalang interes ng kanyang mga anak. Si Carlos ay nagkukulong ng maraming oras sa kanyang silid kasama ang mga video game at si Sofia ay nabubuhay na nakadikit sa kanyang telepono, inihahambing ang kanyang buhay sa mga influencer na kanyang sinusundan. Ang tahanan ay isang lugar ng pagdaan, hindi ng pagkikita. Nang magpasya si Elena na magsimula, ginawa niya ito ng lihim. Ang kanyang unang pag-aalay sa umaga ay isang bulong na puno ng luha. Ang kanyang unang pagsusuri ng budhi ay isang masakit na salamin ng kanyang sariling kawalan ng pasensya at pag-asa. Ngunit nagtiyaga siya. Pagkatapos, bumili siya ng isang maliit na imahe ng mahal na Birhen ng Carmelo at inilagay ito sa isang istante sa sala na may kandila. Isang gabi, simpleng sinabi niya, "Mga anak, bago matulog, magdasal tayo ng isang Aba Ginoong Maria dito." Nagkaroon ng mga reklamo, syempre. Ngunit hindi siya nakipagtalo. Nagdasal lang siya at ginawa niya ito muli kinabukasan ng gabi. Ang pagbabago ay nangyari sa maliliit na detalye. Isang araw, si Carlos ay may napakahirap na pagsusulit. Natagpuan siya ni Elena sa umaga, nakatayo sa harap ng maliit na imahe, bumubulong ng isang panalangin. Minsan naman, umuwi si Sofia na umiiyak dahil sa isang problema sa kanyang mga kaibigan. Sa halip na magkulong sa kanyang silid, umupo siya sa sofa sa tabi ng sulok ng panalangin. At doon, sa wakas, ikinuwento niya ang lahat sa kanyang ina. Si Miguel, mula sa malayo, ay nagsimulang makilahok. Pinapadalhan siya ni Elena ng larawan ng intensyon ng araw na nakasulat sa isang papel, at siya, sa kanyang pahinga, ay nakikiisa sa panalangin. Nagsimula silang magdasal ng isang misteryo ng rosaryo nang magkakasama sa pamamagitan ng video call tuwing linggo. Mahirap sa simula, ngunit ito ang naging pinakahihintay na sandali ng linggo.
Makalipas ang isang taon, ang bahay ng mga Reyes ay hindi perpekto, ngunit ito ay isang tahanan. Ang pagkabalisa ay napalitan ng isang payapang tiwala. Ang distansya ay pinaikli ng isang tulay ng panalangin. Ang mga anak ay nanatiling mga modernong kabataan, ngunit ngayon ay mayroon silang isang angkla, isang sentrong espiritual na nagbibigay sa kanila ng pagkakakilanlan at seguridad. Ang kwento ng mga Reyes ay ang kwento kung paano maaaring muling itayo ng limang simpleng gawi ang isang pamilya mula sa mga pundasyon nito. Kung nais mong makatanggap ng mas maraming testimonya at kwento na magbibigay inspirasyon sa iyong pananampalataya, huwag kalimutang mag-subscribe. Nakarating na tayo sa dulo ng mapang ito ng gabay sa pagtatayong ito. Ngunit ang tunay na paglalakbay, ang tunay na pakikipagsapalaran, ay nagsisimula na ngayon para sa iyo. Ang limang haligi, pang-umagang pag-aalay, panggabing pagsusuri, araw-araw na rosaryo, maliliit na sakripisyo at ang altar ng pamilya ay hindi mga tanikala upang itali ka, kundi mga susi upang palayain ka. Sila ay isang landas ng pag-ibig, isang tugon sa pinakamalalim na hangarin ng iyong puso para sa seguridad, kapayapaan at layunin. Huwag kang malula sa pag-iisip na kailangan mong gawin ang lahat ng perpekto mula sa unang araw. Sabi ni Santa Teresa, sa pananalangin, ang pinakamahalaga ay ang matatag na determinasyon na huwag sumuko. Pumili ka ng isang haligi, isa lang, ang pinakanagsalita sa iyong puso, at mangako kang isasabuhay ito sa loob ng isang linggo. Isang linggo lang, makikita mo kung paano ang isang ladrilyong iyon na maayos na inilagay ay magsisimulang magpatibay sa buong istruktura. Ang biyaya ng Diyos ang gagawa ng iba pa. Huwag kang maghintay na ganahan ka. Ang pag-ibig ay ipinapakita sa desisyon, hindi sa pakiramdam. Magsimula ka ngayon. Sa ngayon, pagkatapos mong makinig, maaari mong gawin ang desisyon. Nais kong tatakan ang paanyayang ito ng isang panalangin, isang pag-aalay na maaari mong gawing iyo, upang ang Reyna ng Carmelo mismo ang maging punong arkitekto ng iyong espiritual na muog. Mapagkumbaba tayong humarap sa kanyang presensya. Kabanal-banalang Birhen ng Carmelo, bulaklak ng Carmelo, ubasan na namumunga, ningning ng langit. Ina at Reyna ng lahat ng kami na sumisilong sa iyong proteksyon. Ngayon, humaharap ako sa iyo, hindi dahil sa aking mga merito, na wala naman, kundi dahil sa aking napakalaking pangangailangan.
Iniaalay ko sa iyo ang aking buhay, ang aking kaluluwa, ang aking pamilya. Iniaalay ko sa iyo ang aking nakaraan upang linisin mo ito ng dugo ng iyong anak. Iniaalay ko sa iyo ang aking kasalukuyan upang protektahan mo ito sa ilalim ng iyong balabal. Iniaalay ko sa iyo ang aking hinaharap upang gabayan mo ito tungo sa ligtas na daungan ng langit. Tanggapin mo ang aking pagnanais na itayo sa aking kaluluwa at sa aking tahanan ang isang muog para sa Diyos. Bigyan mo ako ng biyaya ng pagtitiyaga sa mga banal na gawin na ito. Naway ang aking unang tingin sa umaga ay para sa iyo, at ang aking huling pag-iisip sa gabi ay isang gawa ng pagtitiwala sa iyong kabutihan. Balutin mo ng iyong eskapularyo ang aking asawa, ang aking mga anak, ang aking mga magulang. Protektahan mo sila sa lahat ng pisikal na panganib at, higit sa lahat, sa pagkakataong magkasala. Naway maghari sa aking tahanan ang kapayapaan na nagmumula sa panalangin, ang kagalakan na nagmumula sa paglilingkod, at ang pag-ibig na salamin ng puso ng iyong anak na si Jesus. O maawaing ina, huwag mong hayaang mawalay ako sa iyo kailanman. At sa oras ng aking kamatayan, iharap mo ako kay Jesus at sabihin sa kanya, "Ito ang aking anak. Ako ang mananagot para sa kanya. Amen." Kung ang panalangin ito ay umantig sa iyong kaluluwa at nagpasya kang magsimulang magtayo, hihilingin ko sa iyo ang isang huling pabor. Tulungan mo akong maiparating ang gabay na ito sa iba pang pamilya na nangangailangan nito. I-like mo ang video na ito upang mas marami ang makakita. Ibahagi ito sa iyong mga grupo, sa iyong mga kaibigan at kapamilya. At kung hindi mo pa nagagawa, ito na ang huling pagkakataon na mag-subscribe at sumali sa aming hukbo ng mga tagapagtayo ng MUG. Mag-iwan ng isang huling komento, "Mahal na Birhen ng Carmelo, Reyna ng aking tahanan." Naway ang bawat komento ay maging isang ladrilyong ginto sa malaking katedral ng pananampalataya na ating itinatayo ng sama-sama para sa kaluwalhatian ng Diyos at sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Laging tandaan ang pangako, sinumang mamatay na suot ang eskapularyo ay hindi daranas ng apoy ng impyerno. Ito ay isang pangako ng ina, at ang isang ina ay hindi kailanman nabibigo. Naway ang pagpapala ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo ay manaog sa iyo at sa iyong pamilya at manatili magpakailanman.